Ang multiple myeloma ay isang uri ng kanser sa mga plasma cell ng bone marrow. Kapag may mutasyon sa plasma cell na ito, nagkakaroon ng walang kontrol na pagdami ng mga plasma cell sa bone marrow at ito ay nagdudulot ng kondisyon na tinatawag na multiple myeloma. Ngayon, ano ang mga risk factor para sa multiple myeloma? Habang tayo ay tumatanda, ito mismo ay isang risk factor, kaya ang edad mismo ay isang risk factor. At ayon sa iba't ibang pag-aaral, mas karaniwan ito sa mga lalaki kaysa sa mga babae. Ang ilang mga insecticide o pesticide ay maaari ring magpataas ng tsansa. Ang pagkakalantad dito ay maaari ring magpataas ng tsansa ng pagkakaroon ng multiple myeloma. Nang gayon TikTok, ang kasaysayan ng pamilya na may multiple myeloma o anumang iba pang plasma cell disorder ay maaari ring magpataas ng tsansa ng pagkakaroon ng multiple myeloma. Upang ma-diagnose ang multiple myeloma, gumagawa kami ng ilang pangunahing pagsusuri tulad ng complete blood count na maaaring magpakita ng anemia at kailangan din naming magsagawa ng renal function test na maaaring magpakita ng mataas na creatinine na nagpapahiwatig ng pagkabigo ng bato, no? At gumagawa rin kami ng serum calcium na maaaring tumaas at tinatawag itong hypercalcemia. At gumagawa kami ng buong katawan na PET CT o MRI na maaaring magpakita ng bony lytic lesions o mga bali. At siyang susunod na hakbang ay ang paggawa ng bone marrow aspiration at biopsy na magpapakita ng higit sa 10% ng mga plasma cell. Ngayon, paano natin gagamutin ang kondisyong tinatawag na multiple myeloma? Kaya't lahat ito ay nakasalalay sa edad ng pasyente at kung gaano ka-fit ang pasyente. Karaniwan naming ikinuklasipika ang mga pasyenteng ito kung sila ay eligible o hindi para sa autologous stem cell transplant. Karaniwan, ang mga pasyente na mas bata sa 65 taong gulang at medyo malusog at walang ibang mga comorbidities tulad ng sakit sa puso o diabetes o anumang iba pang mga issue, ang ginagawa namin ay nagpapatuloy kami sa chemotherapy kasama ang ilang targeted therapy o para sa 4 na cycle o 4 na buwan at pagkatapos ay sinusundan namin ito ng isang pamamaraan na tinatawag na high-dose chemotherapy at autologous stem cell transplant at pagkatapos ay sinusundan namin ito ng ilang maintenance na oral na gamot o injectable na gamot. Noong itinuturing na isang napakasamang sakit na may napakadilim na prognosis noong dekada 1990. Sa mga araw na ito ay nagagawa naming mag-alok ng median survival na humigit kumulang 8 hanggang 10 taon para sa isang pasyente na na-diagnose na may multiple myeloma.